Ah, fish on na naman! Yan si Amerikano. Pakita, pakita yung buhok niya, Amerikano. Ayan, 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 si Amerikano, yan ang import namin. Gwapong-gwapo, sarap batukan. Yan. Nada. <laughs> Fish on. Pakita niyo. Ipakita sa mga madlang people. Ipakita. Ipakita yung mga pagkakamali. <laughs> Ulit sa akin. Ayan.
Hello, mga buddy.
Ayan na, mga buddy. Ikot-ikot, minikos-mikos, eh, pababa. Yan, pakita mo sa atin. Huli na sa kanila. Ay, dito, tama, dito, dito. Yan na. Yan na. Tatlong fish on. Sana makadami kami kaagad. Para di na makaluwag dito sa laot. Yan, sumama. Pangalawang laot namin yan. Bago umalis yung Pepito. Pepito. Oh, Pepito. Sumama na yung Amerikano namin. Amerikanong hilaw! Yan, fish on. Ano tayo ni Chadi? Pira, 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 pira. Yan na, Tito Bong, Tito Payok! Ito na yung pangkilaw! Tawad kontrabida. Tawad ka ng kontrabida. Masaya lang. Dahil sa hindi masyado maalon. Thank you, Lord. Saya-saya lang. Oo nga. Opo. Kain namin, kristalin. Yan na. Sige, bye-bye na naman. Hindi ko alam kung anong klaseng pagka-video ng kasama ko. Yan.